Panoorin natin to mga lodi, itong Indiana Pacers sa nabigo nilang kampanya sa 2024-25 NBA Season Championship mga lods. At muli nga nating balikan at panoorin mga lodi ang naging laban nila dito sa Game 6 ng Best of 7 2024-2025 NBA Finals kontra dito sa OKC Thunder mga lods. So nga sa bakbakan nila sa unang quarter ng Game 6, nagpakita agad ng dominasyon itong si Tyrese Haliburton, dalawang 3 point agad ang pinakawalan mga lods. At kung titingnan nga dito mga lodi, ang kanilang depensa ay talagang napakahusay para pigilan maka-score ang OKC Thunder para makontrol nila ang laban dito sa unang quarter ng Game 6. Dito nga sa play na to, sumubok drumive itong si Jalen Williams pero lima agad ang nakaharap sa kanya mga lodi, kaya hindi pumasok yun at Indiana Pacers ang bola ngayon. Pagdating nga dito sa kanilang atake, binigay agad ni Andrew Nembhard ang bola dito kay Tyrese Haliburton at basket na naman yun mga lodi. At hindi lang itong si Tyrese ang mainit dito. Kahit itong si TJ McConnell, dinaanan lang ang depensa ni Chet Holmgren para sa isang reverse layup mga lodi. At kung titingnan ang nilalaro ng Indiana Pacers dito sa Game 6 ng kanilang laban kontra OKC Thunder, ay masasabi natin na talagang kaya nilang i-extend ang laban sa best of 7 para sa isang decision. At idagdag mo pa itong si Pascal Siakam na napakaganda ng shooting percentage beyond the arc. Kaya naman kontrolado nila ang unang quarter at lamang pa sila dito mga lods. At ang isa pang dahilan dito mga lodi ay itong si TJ McConnell na talaga namang napakaganda ng kanyang nilalaro. At panoorin natin itong napakagandang steal ni Tyrese Haliburton para pigilan ang opensa ng OKC Thunder at magresulta sa isang napakagandang highlights. Ito mga lodi, panoorin natin kung ano ang ginawa dito ni Tyrese Haliburton na talaga namang napakalupit. Pagkatawid nga ni Tyrese Haliburton dito sa half court, isang napakalupit na pasa ang ibinigay niya dito kay Pascal Siakam para sa isang monster slam dunk na challenge pa ng dalawang player ng OKC Thunder. Pero mga lods, pinosterize lang sila ni Pascal Siakam at tingnan nyo itong nangyari dito kay Jalen Williams. Napakapangit ng bagsak mga lodi. Yun lang mga lodi, ang ganda na sana ng nilalaro ng Indiana Pacers. Pero may nangyaring bigla dito kay Tyrese Haliburton na hindi nila inaasahan. Sa isang pag-atake ni Tyrese Haliburton, biglang may pumitik sa bandang baba ng kanang paa ni Tyrese Haliburton at dahilan para siya matumba. At talaga namang namilipit sa sakit itong si Tyrese Haliburton mga lodi habang nakahiga sa sahig. Nakapanghihinayang ang nangyaring ito kay Tyrese Haliburton dahil napakaganda pa naman sana ng nilalaro niya dito sa Game 6 ng kanilang laban kontra OKC Thunder. Pero sa hindi inaasahang pangyayari sa isang atake niya dito kontra Shai Gilgeous-Alexander ay ito na nga mga lods, pumitik yung kanang bahagi ng kanyang kanang paa at talaga namang hindi na siya nakabangon at hindi na nakabalik sa laro dahil talagang napakatindi na naging pinsala sa kanyang kanang paa sa kanyang injury na tinamo, kaya siya pinabalik na sa locker at talagang hindi na nakabalik sa laro mga lodi. Sayang nga lang talaga dahil ang ganda ng kanyang pinapakitang laro dito sa Game 6 ng laban nila kontra OKC Thunder. Pero ganun pa man mga lodi, kahit na nawala na itong si Tyrese Haliburton, hindi pa rin naman basta-basta sumuko itong kanyang mga ka-teammate. Talaga namang ipinakita nila na kaya na lang lumaban kahit na nga hindi na makakabalik sa laro itong si Tyrese Haliburton na kanilang franchise player. At ang isa nga dito na talagang nag-stand out at bumuhat ng kupunan ng Indiana Pacers dito sa laro ng Game 6 ay itong si TJ McConnell mga lodi. Talagang hindi siya mapigilan at kahit sa depensa talagang maaasahan itong si TJ McConnell at talagang inilaban niya ng pukpukan ang serye na ito kontra dito sa kalaban nilang OKC Thunder. At napakarami nga na itong pinakawalan na malulupit na opensa kontra dito sa OKC Thunder, katulad ng isang ito mga lodi. Napakalupit ng spin na ginawa niya rito sabay pull-up shot mga lodi. Hindi nakapag-react ang kanyang defender sa bilis kumilos nitong si TJ McConnell mga lods. Tingnan nyo naman kung gaano kalupit ang ipinakita rito ni TJ McConnell kontra dito sa kanyang defender. Napakalupit ng move na yun mga lodi. Yun nga lang mga lodi, hindi nila kinaya ang OKC Thunder sa pangunguna ni Shai Gilgeous-Alexander. Pero sa ipinakita nilang laro dito sa Game 6, kitang-kita na kaya nilang itabla ang serye. Kung hindi lang talaga nawala si Tyrese Haliburton, siguradong mai-extend ng Game 7 ang kanilang bakbakan ng OKC Thunder. Kayo mga lodi, ano ang masasabi nyo sa naging laban ng Indiana Pacers dito sa OKC Thunder dito sa Game 6 na kanilang laban na nawala si Tyrese Haliburton? Kaya ba nilang manalo sa OKC Thunder kung umabot ng Game 7 ang serye nila mga lods? I-komento nyo na yan sa baba mga lodi at pag-usapan natin.